Magandang magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Mga katotoo, kamusta kayo dyan? Ako ang inyong lingkod, #WokwithLan. At ngayong araw, hapon, or gabi, no? Kung nasaan man kayo ngayon, pag-uusapan natin ang isang balitang magpapalipad ng isipan ninyo. <laughs> EXKLUSIBO! Ang makapangyarihang Iglesia ni Cristo, isang reliyon dito sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo na kilala sa kanilang game-changing endorsements, ay nagbigay ng kanilang basbas kay dating Manila Mayor Isko Moreno, Yorme Isko Moreno, at sa kanyang slate. Pero teka, bakit ngayon lang ito lumabas? Ano ang implikasyon nito sa labanan sa Maynila? At bakit kailangan nating pag-usapan ito ng ilang mga minuto? Dahil mga kaibigan, hindi ito basta-basta. Tara, simulan na natin. Kung ikaw ay Manileño o kahit hindi, ang balitang ito ay magpapabago ng laro sa politika ng Maynila. Ang Iglesia ni Cristo na may milyong-milyong miyembro ay nag-endorso kay Yorme Isko Moreno at sa 26 sa kanyang mga kandidato para konsihal. Bakit hindi ito formal na in-announce? Ano ang sekreto sa likod nito? INC's endorsement was leaked Saturday afternoon, not officially announced. Eh, talagang ano, no? Talagang yung historical influence nila sa eleksyon ng Iglesia ni Cristo, especially in the past ng mayoral race ng Maynila. Mahalaga po talaga ang endorsement ng Iglesia ni Cristo sa lokal na level at sa senatoriables din pagdating dun po sa ano ha, dun po sa anong tawag po nun? Pagdating po dun sa dulo, sa bandang huli, yang makakapag-decide po yan sa 10, 11, 12, ha? Kung sino yung malalaglag, etc. No? Talagang ano naman po, no? Mga katotoo, kapag INC ang nagsalita, kahit ang trapiko sa Maynila, tumitigil. <laughs> Pero teka, bakit parang lihim ang endorsement na ito? Parang plot twist sa teleserye. Kung first time mo rito, i-hit ang subscribe button ngayon. Hindi lang kami nagbibigay ng balita, nagbibigay din kami ng katotohanan na may halong ngiti.
Alam niyo po, si Yorme Isko Moreno ay talaga namang from rags to riches yan. No? Isang istorya na nakaka-inspire at nakaka-motivate sa lahat ng tao. No? Ay talagang mula basurero hanggang naging mayor na yan, no? Noong 2019 to 2022. Muntik pa nga maging presidente, di ba? Ibig sabihin, tumakbo po siya, natalo nga lang po. At muntik pa rin po senador. Tumakbo, ngunit natalo din po, no? Ay talagang ano naman, no? Ngayon ay tumatakbo siya bilang mayor ulit, no? Kasi nakita niya po ang kadumihan, kadugyutan ng Maynila, no? Talagang ngayon, talagang bumabalik siya. Lilinisin niya ang Maynila, no? At ito, ang ano po natin. Bakit naman po ang INC's endorsement ay nagmamatter kay Yorme Isko Moreno? Alam naman po natin, voting bloc po ang Iglesia ni Cristo. Eh, yung mga undecided po makakapag-sway, masusway po nila yung mga undecided voters in Manila's 6 districts. No? Ito, 26 councilors candidates chosen by INC out of 36 slots. Madami po yun, ha? 26. So, 10 lang po ang hindi napasama dyan. Hindi ko, tingnan po natin siguro later on kung kasama dyan si Mocha Uson. Pero hindi po natin alam. Pero mga katotoo, hindi lahat ng endorsement ay panalo. Si Yorme Isko Moreno, bagamat malakas ang karisma, ay may laban pa rin kay Mayora Honey Lacuna na kilala rin sa solidong makinarya ng Asenso Manileño. Pero tingin natin, matatalo po si Mayora Honey Lacuna. Kaya bang iwasan ni Yorme Isko Moreno ang political baggage mula sa kanyang 2022 campaign? Alam naman po kasi dati natalo siya doon, baka yung kanyang confidence level ay wala. Kung ikaw ang botante, sino ang pipiliin mo? Si Yorme Isko Moreno na may INC backing o sa Lacuna na may control sa City Hall? I-comment mo yan sa baba, mga kababayan, mga katropa. Kung gusto mong malaman ang mas malalim na detalye, i-like ang video na ito at i-share sa mga kaibigan mo. At kung hindi ka pa subscriber, ano pa ang hinihintay mo? Subscribe na. Talagang ano po yan, no? Ang Iglesia ni Cristo ay may disiplina pagdating po sa block voting. Ay talagang kinukonsider po natin sila as a game changer, no? Eh, ang Iglesia ni Cristo po ay nag-estimate po yan ng 2.2 to 3 million voters nationwide. Talagang with a significant chunk in Metro Manila.
No? In the past po, talagang nakakapagpanalo din po sila, no? Where 2016, 2019, where INC's endorsement led to victories for local and national candidates. Mga katotoo, kapag INC ang nag-endorso, parang nanalo ka na sa raffle. Pero kailangan mo pa rin kunin ang premyo. Kaya naman si Yorme Isko Moreno, kailangan magtrabaho pa rin para isil ang deal. Pero teka, tama bang magkaroon ng ganitong impluwensya ang isang reliyon sa eleksyon? Anong opinion mo? Sabihin mo sa comment section. Kung ikaw ay isang content creator o negosyante na gustong makipag-collab o mag-advertise sa channel na ito, DM lang po kami or email, no? siralanburgos@gmail.com, no? Let us make things happen. Talaga naman, no? Talagang ano po, no? Alam naman natin yung track record ng dalawa, no? Si Honey Lacuna at si Yorme Isko Moreno. Eh, kung titignan mo talaga, wala talagang sinabi ang track record ni Honey Lacuna. Oh, eh, talagang ano. Pero syempre, nandun sila, yung makinarya ng Asenso Manileño ay nandun. Pero alam niyo naman ang grassroots appeal ng Aksyon Demokratiko, no? Eh, ayan, si Lacuna po inherited a strong political base from her father din, no? And former Erap Estrada. But INC's backing talaga could erode her lead in key districts. Okay, mga katotoo, parang away ng mag-ex itong Isko at Honey. Pero sa politika, ang tunay na mananalo ay ang mas maraming botante sa araw ng eleksyon. Sino sa tingin mo ang mas qualified na maging mayor ng Maynila? Isko o Honey o may iba ka pang bet? I-drop mo yan sa comment section. Kung natuto ka at na-entertain, i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi mo na ma-miss ang susunod nating episode. At talagang ano ha, yung ano po ha, eh, <clears throat> ito endorsement na po could shape to Manila's policies, no? From infrastructure to social services. Yung platform po ni Yorme Isko Moreno, no? Yung housing niya, yung mga pangtrabaho, eh, naalala ko ay trabaho dun sa mga matatanda, di ba? McDonald's, so baka naman. Siyempre sasabihin ni Lacuna, intellectual, no? Continuity yung agenda niya, no? Ang eleksyon sa Maynila ay hindi lang laban ng personalidad, ito ang laban ng vision. Sino makakapagbigay ng mas maayos na Maynila para sa susunod na henerasyon?
Okay, talaga namang ano, no, eh, ano ba? Yung religious endorsement po ba talagang parte po ba to ng demokrasya? Should groups like INC wield such power? Pag-isipan niyo po mabuti yon, no? Kung agree ka sa analysis natin, i-share ang video na ito at kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe na para lagi kang updated sa mga ganitong balita. Ay, nako, so, ulitin po natin ha. Nakuha na po ni Yorme Isko Moreno ang endorsement ng Iglesia ni Cristo, no? Talagang the Isko Honey rivalry ay talagang may broader implications po dyan sa Maynila. Mag-seek ka nga ng totoo, mga katotoo, mag-seek mga katotoo ha, mag-analyze. Ang INC endorsement kay Isko Moreno ay hindi lang balita, ito ay political earthquake. Pero sa huli, ang tunay na magdidesisyon ay kayo, mga botante. Kung gusto mong laging updated sa mga ganitong balita, subscribe na, i-like at i-share at i-comment ang opinion mo. At kung ikaw ay negosyante o creator, mag-collab tayo. DM lang kami para sa advertising o partnership opportunities. Hanggang sa muli mga katotoo, manatiling matalino, manatiling totoo. Salamat, magkita-kita tayo ulit. Mabuhay!